Banking. Panday Cemetery. Jeez. Gogo, no? Guys, dito tayo sa sementeryo. Ano? Cemetery. Andito tayo sa cemetery. Garden of Peace. Dito tayo sa Garden of Peace.
O, di ba maganda-ganda
Hoy, peace ah. Peace ngayon ah. Wala munang ano ah, gulo ah. Dito tayo sa Garden of Peace. <laughs> Kuya, asan ka? Hindi kita makita. Ano ko dito yun eh. Yakabe. <clears throat> Kuya.
Ay, sana eh. Ay, nako, Doors.
Ano, wala kami dito.
Sikan dito. Tinakpan mo ako mo tinak. Eh, eh, kasi baka pumasok yung langaw. Saan ka ba na? Ano naman oh? Nakasombrero ako. Oh, nakasombrero ka?
Wow, pogi naman. Tapo nga ako.
Ano yung damit dali ko pa? Kasi mainit.
Kala namin.
Ang sino mo? Aray!
Init? <laughs>
Sasaglit. Sobrang init nga.
Ha? Andun. Yung ano? Hmm. Yup.
Kaya pa ni Siomay gusto mo?
Vlog ba yan, quiz?
Oo, oh, vlog to. Vlog to sa sementeryo. Yun yung sementeryo.
Mag-go hunting tayo mamaya.
Mag-ghost hunting tayo. Ngayon na tayo mag-ghost hunting para hindi nakakatakot.
Eh, wala din.
Okay lang yun. Umaga.
With siomay na yun.
Panginit.
At least, hindi tayo matatakot.
Pwede ba magsando?